So, my God, yung tanan, no? Guess who's back, motherfuckers? I'm back! Dugay sa lang nawa, guys. Pero siguro karon ka ba na mo unsay rason mo ang panagsa pa ta naka-upload ato mga previous days, no? Karon, guys, buwang ako ipasundayag, no? Ang pinakabunog kay nga question sa atong page. Dagag na ingon nga, unsay mo buhaton nga kung ikaw ang pinakabuutan nga tao sa tibuok kalibutan? Kaya sa simple kay na easy ra kay na kay buutan man gyud to buong. Karon, guys, buwang ako na ipasundayag ninyo kung ako ang pinakabuutan nga tao sa tibuok kalibutan. Nya sa mga ka ba di ako unsay rason ngano pa nagsapatan naka-upload sa previous week? Buwang tan-aw sa YouTube unsay rason ang ako pa'y moingon ninyo sa taon ay butan man di taron sa tanaw na mo, guys, ha? So karon, guys, buwa magsugod na ta, no? Ang pinakauna na ko advokasya ko ang mao ni, guys. Kung naay mangutang nako, no, for example, naay mangutang nako og 100K karon, no? Nya maabtan og mga 1 year. Buwang nya igana niya nako, guys. Bye. Unya na lang tong bayad baya. No? Di na ako paninglon. Buwang ako ingnon, buwang imo na toy. Unsa mo ganang punan ako, ha? Kung ganahan ka, buwang adto na lang puyo sa mua, buwang ka ako'y paskwela sa mong mga anak, no? Buwang ginaka ta kabuutan, guys, simple lang ano.
Joseph, asa dito makapalit og mga barato pero assorted products online?
Kapila man ti kasuyai ana. Uy, gahiya ba og brain cells nimo? Uy, ari o sa Race Cheapest Assorted Online Shopping sa Cebu, no? Anyways, good day, mga art. Hello there! Nangita ba mo og barato pero mga assorted nga products online? Na ako'y ika-recommend ninyo, mga ungart. Bisita lang ang Ray's Cheapest Assorted Online Shopping sa Cebu sa Facebook. Ug shoutout ko sa pinakagwapa, pinakamistisa ug pinakakurbada nga si DJ Victoria Ferrer. Again, if nangita mo og mga assorted pero barato nga products online, ari na mo sa Ray's Cheapest Assorted Online Shopping sa Cebu. Okay na. Okay na to. Dito sila mo reklamo ato.
Kaya sir.
Sige, kaat na na. Ikaduha na ko advokasya, guys. Buwang tagay pangaon na mo sa akong pamilya. No, for example, dinner, no? Buwang hotdog na ko tibok barangay, no? Sagit ko sa gawas. Ay, mga onta, guys. Inana takabutan, guys, mga generous one. Unsa na man, guys, basta generous ko, buwang blessing sa Ginoo nimo mag-uwan, no? Simple, hotdog tibok barangay. Hey, dinner time, motherfuckers. No? Ya sunod, guys, buwang ikatulo na kong advokasya, buang. Kung ako ang pinakabutan nga tao sa tibok kalibutan, no? Mupara kog jeep, igsakay na ko sa jeep. Bisag naay Sa may driver nga seat, no? Ari ko musakay sa may nauganan, no? Nya sa kabuutan ako, buwang ako'y mudunol sa plite. Padong sa driver, buwang balag na ako sa kinaluyan, ako gyapon muhatag. So for example, muha na mga pasahero, plite niya, noy. Buwang akong buhaton, noy. Ari na, ari na, ari, ari, ari. Balag na ako sa kinaluyan, ako'y muha na, ari na, ari, kaya ako mudunol. No, ihatag sa kinaluyan, buwang ako'y muhatag sa driver, buwang inana sa kabuutan, guys. Simple akong sa nya sunod, guys, ikaupat na kong advokasya, guys, na ang akong buhaton, guys, taga-simba na ko taga Domingo, no? Simba ko taga Domingo. Igbalik na sa normal, ig-normal na sa kalibutan, no? Nya wala na ning mga fucking virus. Igsimba na ko, guys, sa kabuutan ako, ig peace be with you, buang dili ralingi ako ingon, buang gakos, peace be with you ng kadol, o kadol, buang ina na kabuutan, guys. Sunod na akong buhaton, guys, no? Ikalima, sakto ba ikalima? Sa kabuutan ako, buang.
Uy, ganahan ba mo mo work sa environment nga nagsurround ninyo kay mga like-minded professionals? Ari na mo sa Nomads Hub PH. Naga-offer na sila diha og mixed-use, co-working space, quarters, and work from home arrangements. Mao ni ang highlight silang mga spaces. Ang co-working space, the lazy lounge kung asa ta mag-chill-chill, food station, co-dormitory and hostel, and hot and cold shower. Some of the inclusions kaya ang ilang internet dito moabot og 500 Mbps both upload and download. Unlimited iced tea and coffee and many more. Ari na mo sa Nomads Hub PH.
Sa kabuutan ako, buwang tanang haters sa mga ungart, tanang haters sa Ungart Rich Mindset Community. Na, ako nang ipalista ni Rich Isog nya ipalista na ko address ato na ko tagsa-tagsa paniwalay sa kabuutan ako, muana ako dito. Sir, ma'am. Sorry kay ma'am sir ha. Wala na mo na meet inyong expectation o inyong satisfaction. Ma'am sir, sorry kay ma'am sir if wala ta mo napalipay sa among content. Ma'am sir, since 3 p.m. naman, nailitsyon dire oh, pag snacks na sa mo. No, wag inana nakabutan. Sunod na akong buhaton, guys, kung ako'y pinakabutan sa panakalibutan. No? Di ba, uso man ang vaccine ron, kaya na may pandemic, no? Shout out di ko ni Doc Monching, kumusta naman akong flu shot? Ano yun? Sa shout out ko, Wanadela. Wanadela number one. Sa kabutan ako, guys. Buwan naman ang doktor, guys, i-vaccine mo, guys. Sir, gamay ra ni yayay, sir, ha? Kadiyot ra ni, sir. Buwan sa kabutan ako, wala na akong doktor. Dok, ako na, dok. Ay na pag-worry-worry diha. No, huwag inana takabutan, guys. Kita'y mutusok sa atong kaugalingon para ang doktor di na ma-worry if mapasakitan ka niya. No? Sunod, guys, buwang na ko i-reveal yung secret ako. No, taga-gabi ba? Mauni ako na-unaon, guys.
Ay, bakit kaya yung mga tropa ko, ang dali lang nila mang babae? Eh para sa akin, mortal sin yun eh.
Ang hirap. Mau-OP ako sa kanila kapag yung topic nila palagi ay yung mga babae. Ewan ko.
No, inana, guys mo. Kana bitang feeling nga makana ka. Ano, yun? Ay! No?
Hey! Hello there! Hot ba inyong lugar pareha nako? Guba ba inyong aircon? Buy na mo og aircon diri sa JD Trading and Services. Ang brand silang mga aircons diha kay Daikin, Hitachi, Matrix, Carrier, and etc. One thing is very serious here in JD Trading and Services, mo install na sila, guys, og mga aircon units. Mo repair ug mo clean na sila sa inyong aircon. Naa sad sila other services like minor civil works, kitchen exhaust cleaning, nya accredited installer na sila, guys, mao na di mo dapat mahadlok. Unya if naa moy nailhan nga mga companies nga nangita og maintenance sa ilang mga units, and ari na mo sa JD Trading and Services. Okay na? Uya panginabuhi eh.
Sunod, guys, pinakalas na kong buhaton kung ako ang pinakabutan nga tao sa tibuok kalibutan, no? Kabantay ka na pedestrian lane nga nasayop lang kag labang, no? Nya mo ang symptom, sir, stop sa sir. Kaya ako ni mo, sir, stop sa. Buwan sa kabutan ako, guys, no? Unsa akong buhaton na na? Mag-stop ra ko diya 8 hours, buwang balak mahuman na na imong duty, sir, buwang. Stop ra ko. Muana man na siya, guys, sir, man na sir, go na sir. Wala ka sir, buwang law abiding citizen eh.